I do not need to apologize for what I did.
Ano ba ang reaksyon ninyo sa pagbawi ni Vice Ganda sa kanyang public apology? Panoorin muna natin ang video para at least alam natin yung konteksto.
Said I will say an apology. Ngunit, bago ko po gawin yun dito sa Showtime ay nag-usap-usap kami ng staff ng Showtime, ng aming management, ng aming unit head, ng aming mga producers, at nakausap pong muli si Axel at si Christine. At dahil po doon, gusto ko pong sabihin na karapatan ng isang babae na tumanggi o umalma kung para sa kanya, sa pakiwari niya ay hindi siya komportable sa ikikilos ng sino man sa harapan niya. Kung hahawakan man siya, hahalikan man siya, aakbayan man siya, tatapikin man siya. Karapatan po ng babae na tumanggi at umalma.
That time po kasi, nagulat ako.
Ito yan, si Christine.
Tsaka si Axel din, nagulat din siya na biglang nagsalita ng ganun si Meme. Kasi ako po that time, alam ko sa sarili ko na wala naman siyang talagang intention na halikan ako. Wala akong nakikitang ginawa niyang mali.
At yun po ang nakita namin nung araw na yun. May pag-alma si Christine, kaya kinall out namin. Dahil obligasyon po rin namin. Then imagine, kung may ganong pangyayari na merong boundary na natapakan pero wala kaming ginawa, i-call out din po kami.
So mga idol, para sa inyo, kung napanood nyo po yung viral na video na kung saan diretso yung paglapit ni Axel kay Christine na kitang-kita naman na parang may awkward. Para sa inyo, hindi ba kayo mabibigla rin sa ginawang moves ni Axel? Anyways, pagpatuloy muna natin.
Binabawi ko yung tweet ko na I will say an apology because I do not need to apologize for what I did. Yeah. Ito po ang aking paniniwala. At paniniwala din namin na hindi namin kinakailangan mag-apologize because what we did was right. Was right.
So, ibig sabihin, pinaninindigan nila ni Vice Ganda at ng buong team ng Showtime na walang mali doon sa kanilang reaksyon dahil kitang-kita nila mismo kung ano yung pangyayari. Ngunit ito naman yung isang video na nilabas ni Christine after nitong segment na ito na tumawag yung kanilang staff kay Christine. Panoorin natin.
Panoorin niyo po yung mga video para malaman niyo po yung totoong nangyari.
Pinagmukha niyo ako sinungaling. Paano na po ako?
Hi guys, magsasalita lang po ako about sa issue ni Christine saka ni Axel. Since kapatid ko po yung ex ni Christine, nag-send po siya sa akin ng video na pinapaliwanag po yung nangyari about dito sa issue. Kasi wala daw naniniwala kay Christine, sinasabihan daw na sinungaling at kung ano-ano pa. At ang dami nang nagme-message sa kanya. Gusto na nilang ilinaw o linawin. Ito yung chat namin, yung conversation namin ng kapatid ko. Disclaimer lang po, yung video na yon galing po sa kapatid ni Christine. Tapos, sinend lang po sa kapatid ko. And then, kaya po na magkasama sila ngayon kasi tinawagan po ng Showtime o tinawagan po ng isa sa staff ng mga Showtime yung kapatid ko para i-comfort si Christine since nag-hysterical na daw po. Yung mapapanood nyo po na video is kuha right after ng pagbibigay ng statement ni Miss Vice Ganda sa Showtime kanina. And then tumawag po agad yung staff ng Showtime kay Christine. And ayun po yung usapan nila.
Well, lumala lang naman yung issue mga idol dahil sa sobrang daming kababayan nating marites. Kasama na tayo doon. Well, yung mga nag-upload ng video, wala namang ibang purpose, eh makinabang sa trend at saka syempre kumita rin, sumahod dito sa platform ni Meta at saka kay YouTube. Pero nagiging kawawa lang dito yung mga bata. Si Vice Ganda naman, sinabi niya sarili niya na kung gusto niyo i-bash ako, sanay na ako dyan, i-bash niyo ako. Pero wag niyo nang i-bash si Christine. Nagiging problema kasi dito kay Christine, kaya nagiging hysterical siya ngayon kasi dalawa yung kanya naging statement eh. Yung nilabas niya sa TikTok, sinabi niyang nabigla lang siya. Alam niya na hindi intention ni Axel na mag-kiss sa kanya. Kasi beso nga yun eh. Wala namang masama sa beso. Pero ayon sa sinabi ni Vice Ganda na bawal yan. Kasi you need to ask permission. Eh, sinabi pa nga ni Ato, permission kasi hindi gwapo. Pero pag gwapo, kahit walang permission, okay lang. O may mga ganong argumento na lumabas dahil hindi naman kagwapuhan si Axel, kaya ganon yung nagiging response ni Christine. Ang hirap naman kapag i-judge natin diretso yung babae na dahil hindi gwapo, ganon na yung reaksyon niya. Kasi may mga babae naman na honestly, magkakaroon ng ganong reaksyon, resistance, na kapag bibiglain ka na, ibibeso ka na, wala kang awareness na ganon yung magiging moves ng lalaki. Hindi ini-expect. Kawawa lang dito si Christine dahil sa pagbawi ng public apology ni Vice Ganda, si Christine na ngayon ang mas lalong sinisisi at mas lalong binabash ng iba na gusto lang naman talagang makimarites dito sa social media. Well, sa mga bashers and haters dyan, kung yung mga makakapal lang yung mukha, tapos yung kayang sikmurahin yung pambabash nyo, pwede nyo yung gawin ng gawin talaga. Pero kawawa naman yung babae kasi wala siyang kasalanan. Medyo confused lang siya Kasi hindi siya nakapagsalita nung time na yon kasi syempre Vice Ganda na yung nagsalita. Then right after that, naglabas siya ng statement na hindi siya talagang nakafeel ng masama doon sa ginawa ni Axel kasi gusto niya ring depensaan si Axel. Oo, kasi naaawa siya dahil nababash si Axel dahil sa sinabi ni Vice Ganda. And ngayon, nung tinanong naman siya ni Vice Ganda or ng team ng It's Showtime, binago na naman niya kasi ayaw niya na mabash ng todo ang Showtime. Or, 'di ba, na nabash talaga yung Showtime dahil sa mga sinabi ni Vice Ganda. So, binago naman niya, di umano, kasi yan ay sabi ni Vice Ganda. So, we will give the benefit of the doubt na totoo yung sinabi ni Vice na talagang naka-feel ng awkward si Christine kaya binawi ni Vice yung kanilang public apology. Ngayon, kawawa itong si Christine. So, to cut the long story short, mga idol, sinabi naman din mismo ni Vice Ganda na wag na nating i-bash si Axel at saka si Christine. Oo, bagkus tulungan na lang natin na mag-heal, na mag-improve. Ang ganda ng sinabi ni Ogie sa dulo ng statement ni Vice Ganda na matuto tayo magpatawad. Share love. O, wag na natin masyadong palakihin yung issue. Lalo na kung nagpapalaki ka ng issue dyan, tapos hindi ka naman kumikita, nandyan ka lang sa comment section. Pero kung talagang gusto mo lang ding umepal at magkaroon ng maraming views, wala na tayong magagawa. Ganun talaga. Ang lesson na lang dyan, magiging maingat talaga tayo sa bawat moves natin. At kung magkamali man tayo, dapat magiging handa na lang tayong tanggapin kung ano man yung magiging panlalait, paninisi, galit at saka pangbabash ng mga tao sa atin. Kasi talagang open tayo sa social media. Talagang kung nandyan na yung storya natin at maraming matang nakakita dahil nag-sensationalize yung ating storya, marami talagang makisawsaw at marami talagang magbida-bida.